Kapag maulan, maraming business ang mahina. At hindi exception dito ang mga stores na pinaglalagyan ko ng chicken pastil by Garapon ni Off Duty.
At yun yung nangyari ngayon, mababa yung collection natin dahil dyan.
Pero ganun talaga eh, kasama yan sa laban. Huwag lang susuko at maging consistent pa rin sa mga kailangan gawin. Pasasaan ba? At makakarami rin. Maaga ako naghanda paalis para mag-collect ng benta sa mga tindahan na nilagyan natin ng mga chicken pastil by Garaponnikaoffduty. Daladala ko rin ang mga shelves hoping na makakita tayo ng mga stores na malalagyan natin ng ating produkto. Marami rin pastil tayong dinala. Dinala ko na at libre sakay naman yan at kayang-kaya ni Kinsey lahat yan. Malay mo naman, di ba? Mas okay na nadala namin lahat yan at hindi maibaba sa tindahan kaysa may tindahan na gusto maglagay pero wala kaming dala. Ang plano? Dadaanan lahat ng mga stores na may laman na. Then maghahanap tayo ng stores na mapapaglagyan natin. Dito sa unang tindahan, medyo konti compared sa last na collection natin.
Good morning ito.
Ang isang factor, halos one week na maulan bago ang pag-ikot namin na ito.
Nakita ko ma'am, nag-ano ka, nag-shift.
At ito ay nararanasan ng karamihan ng negosyo na may physical store. Kasi madalas tinatamad ang mga taong lumabas kapag umulan, minsan nagmamadali naman ang mga tao. Ganon din ang ganap sa pangalawa, pangatlo at pang-apat na tindahan. Pero everything is well kasi palagi kong kasama si Jay dito. Di siya nagsasawang samahan ako kahit mahihain siya. Pero yung assistance niya sa pag-video, pag-ayos ng papel at ng mga stocks na ibababa ko, napakalaking bagay. Kaya lalong napapasipag ako eh. At ito na nga, sa mga sunod na tindahan namin na dinaanan, umulan na ng tuluyan kaya mas naging challenging pa ang pag-iikot namin. At pagkatapos ko sa tindahan na to, may nakakatuwa akong encounter sa isang follower.
Wala na. Oh! Ano ba? Oh, ang gulat ko. I-send mo ma'am sa ano, sa page, ipopost ko. Te, hello. Ah, thank you po. Ang gulat ko. Ah, oh, sticker ma'am oh. Ah. Thank you po.
Pagbalik ko, kinuwento ko kay Jay at nireplay namin, tawang-tawa kami. Kasi akala ko talaga kung ano nangyari. Anyway, buti na lang, may trapal tayo at balot sa mga mini shelf kaya kahit maulan, walang problema. Tuloy na tayo. Same dito sa Villagego sa Sariaya. Noong nakaraan, nakaisang dosena tayo ng isang linggo. Ngayon, apat lang. Malaking factor talaga ang ulan. Dati, nung may chicken na rotisserie pa ako na business, ramdam na ramdam ang tumal kapag umulan. Pati ang five star na pinaglalagay ko sa Lucena. Mabagal ang galaw kapag maulan. Pero ganun talaga, kasama siya sa laban. Nagtry ako magtanong sa Baliwag kung nagko-consign sila. Lahat daw ng product dito ay galing sa company nila, as in lahat. Dahil company owned na lahat ng stores ng Baliwag. Dahil maulan at tanghali na rin, nag-lunch muna kami ni Jay. Short lunch lang. Katulad ng plano, dapat kada ikot, dapat may isang additional tayo na tindahan na mapaglalagyan para tuloy ang growth. Ito ay store ulit ng kakilala natin, kaya no problem.
Di na rin namin pinilit mag-ikot dahil maulan nga, mahirap din magbabasakay. At may errand pa kami nakasunod after mag-ikot ng mga area.
Saan po natin pwedeng ipatong to, sir?
Doon na lang muna tayo sa route na slowly but surely. At least isang store kada ikot ang malagyan dapat natin.
Pero nakakailan ng bagyong uh, uh,
At naging good decision na rin to call it a day dahil as in bumuhos ng sobrang lakas ng ulan. As in mga one second sa labas, for sure, basang-basa ka. Kaya we called it a day at umuwi na lang muna. May kailangan pa kasing lakarin eh. Kaya mga off-duty, ramdam nyo rin ba ang epekto sa business kapag malakas ang ulan? Comment kayo sa baba. Yun lang, peace.